Hi again, it's me, Michael Dolar. Welcome back to my channel. Ayan, God is good all the time. Uh, meron akong i-share na mensahe, meron akong i-share na insights, insights na galing sa Biblia, sa salita ng Diyos. Mga insights na makakatulong sa atin, sa ating uh, spiritual, maging sa ating uh, mga decision, lalong-lalo na na malapit na ang ating election, May twelve. Uh, ilang araw na lang, ilang days na lang, uh, election day na natin. So, yun pa man, um, pinagdasal ko talaga ito na makapag-share ako ng mensahe na galing sa Diyos. Mensahe na makapagbigay sa atin ng uh, gagabay sa atin, tamang desisyon, tamang karunungan, uh, piliin ang tamang uh, kandidato na uupo sa position na yan. So, yun po, talagang pinagdasal ko to talaga ito bago ko gagawa, bago ko ginawa itong content natin, bago ko binivideo, talagang humingi muna ako ng wisdom sa, sa banal na espiritu, wisdom galing talaga sa langit. Wisdom na base sa salita ng Diyos. Oo, base sa salita ng Diyos. So, yun po. Kasi ito yung um, devotion ko ngayon araw na Huwebes sa, sa Santiago tres, versikulo disiyete. Apan ang kaalam nga gikan sa langit una sa tanan, putli ug unya makigdaiton, maaghop, mahigalaon, maluluy-on, maayog binuhatan, dili usab kini pilian og dili tigpakaarong ingnon. Santiago tres disiyete. Ngunit ang karunungang mula sa langit, una sa lahat, ay malinis, mapayapa, maamo, mapagbigay, puno ng awa, masaganang namumunga ng mabubuting gawa, at hindi nagtatangi at hindi nagkukunwari. So, yun po, malinaw po ang uh, mensahe ng Diyos. Alam mo, sa ating, lalo na sa panahon ngayon, election ngayon, isa lang ang pinagdasal talaga natin na ang ating pipiliin na kandidato, ang ating uh, iluklok na kandidato sa ganyan na posisyon ay talagang meron siyang wisdom. Hindi yung wisdom lang sa mundo, kundi talaga karunungan na galing sa langit. Kasi yun nga sinasabi natin sa salita ng Diyos, kailangan, kailangan na kailangan to ng sa isang kandidato na ito yung karunungan na meron sa kanya. Karunungan na hindi hindi lang sa pangmundo, kundi karunungan na galing talaga, talaga sa langit. Una sa lahat, ito yung karunungan mula sa langit. Una sa lahat ay malinis. Ayun, malinis. So sa bilang pipiliin talaga natin sa isang kandidato, sa isang uh, tumatakbong uh, kandidato, yung meron siyang uh, Uh, karunungan na galing sa langit, yung malinis, malinis sa kanyang puso, malinis sa kanyang hangarin, malinis ang kanyang prinsipyo, malinis ang kanyang katwiran, malinis ang kanyang motibo, malinis ang kanyang uh, mitiin sa ating bansa, malinis ang kanyang ibabahagi, anuman ang pwede niyang uh, magampanan sa kanyang posisyon kung sakaling kung sakali uh, siya ang manalo sa posisyon na yan. So yun ang kailangan natin na hinahanap sa isang kandidato, malinis ang puso, malinis ang kanyang budhi, malinis ang kanyang uh, pananaw, malinis ang kanyang uh, prinsipyo, malinaw. So yun po, isa sa mga hanapin natin na kwalifikasyon o katangian sa isang uh, tumatakbong na kandidato. So malinis, pure in heart, uh, pure in action, pure motives, pure, uh, malinis siya magsalita, yung honest, uh, yun, malinis ang kanyang mga salita, walang uh, pagkukunwari. Pangalawa, uh, mapayapa, ayun. Mahalaga rin sa isang uh, tumatakbong uh, kandidato yung meron siyang peace of mind. Yung talagang uh, mabusilak ang kanyang, uh, meron siyang uh, meron siyang uh, payapa na kaisipan, payapa ang kanyang puso, busilak ang kanyang puso, so peace. Na sa kanyang sa pagtakbo, sa kanyang pag uh, sa kanyang uh, pag sa kanyang decision na tumatakbo na position, uh, meron siyang uh, matibay na uh, perspective, matibay na perspekto. Kasi marami ngayon ang mga tumatakbo na talagang sumasakay lang sa trending, sumasakay lang sa sa fame, pero hindi sila, wala silang peace sa kanyang puso, wala siyang peace sa kanyang uh, uh, kaisipan. Uh, yun po ang kailangan natin na, sa isang uh, hinahanap natin na karakter, isang karunungan ng isang kandidato ay yung mapayapa. At uh, hindi siya yung siya hindi siya yung, yung uh, siya yung ugat ng trouble. Oo. So yun talaga, mabait na tao. Pangatlo, maamo. Oo, maamo. So friendly, isa sa isa sa mga hinap natin sa isang kandidato, talagang mayroon siyang karunungan sa, na uh, maamo. Oo, gentleness, oo, yung friendly, yung uh, madali mo siyang malapitan, yung uh, talagang uh, busilak ang kanyang uh, pag, uh, paglapit sa mamayan, sa kapwa-tao niya, hindi yung uh, picky, yung hindi yung namimiki siya, hindi yung pretending lang. So yun po, kailangan na uh, bilang uh, kandidato, kailangan natin ng isang katangian na maamo siya. Kailangan niya ng karunungan na bilang kandidato ay isa siyang maamo. Hindi siya yung uh, mabangis, hindi siya yung uh, astig na Na puro yabang, o mayabang magsalita, wala namang wala nang katuturan ang kanyang sinasabi. So yun po, kailangan natin niyang uh, maingat tayo, kailangan natin yan na kilatisin sa isang uh, tumatakbong na kandidato ay dapat meron siyang maamo na katangian. Uh, ma- ma- madali siya malapitan, hindi siya namimili ng tao, hindi siya hindi siya namimili ng estado ng tao, yung uh, walang diskriminasyon. So, yun po ang kailangan natin sa isang kandidato na maamo siya. Uh, anytime, kung may lalapit sa kanya ng mga netizen, ay malalapitan siya, hindi niya ibaliwala, hindi niya isa mag-isnabero, isnabera, dapat uh, meron siyang uh, maamong puso, welcoming siya, uh, maamo siya na maglingkod sa bayan. So, is, so isa pa sa mga katangian na dapat ang na meron ang isang kandidato ay ang karunungan na mapagbigay. O, mapagbigay, napakahalaga din yan sa isang uh, kandidato. Dapat siya ay mapagbigay. So, mapagbigay sa oras, mapagbigay sa uh, uh, anumang gusto niyang mangyari sa ating bayan. Ipo-project niya ang kanyang ideas na mas mapagbigay sa kanyang atensyon, mapagbigay sa kanyang panahon, uh, resources, financial, kung tutulong, kung may lalapit na netizen na nangailangan ng financial. So, yun po ang kailangan natin ng isang uh, katangian na tumatakbo ngayon na uh, meron siyang uh, uh, karunungan na mapagbigay siya. Hindi siya kung hindi siya yung uh, nairita kaagad pag lumay may lumalapit sa kanya na irita, na na aburido. So kailangan natin ng kandidato na talagang open arms siya palagi, bukas sa kanyang palad, bukas sa kanyang pinto, bukas sa kanyang puso, bukas sa kanyang uh, damdamin, sa mga lahat ng anumang uh, sitwasyon, uh, anuman na uh, anuman na uh, anuman kasarian, anuman estado ng buhay, uh, kung sino pa man ang lalapit sa kanya, dapat mapagbigay siya. Uh, kahit na sa mga emergency na pangailangan, kailangan ang isang kandidato ay isang mapagbigay. Kung kailangan, kung may kakatok sa kanya ng madaling araw, kailangan sa isang kandidato ay uh, babangon. Uh, kailangan intindihin niya ang concern ng uh, ng ng sambayanan Pilipino, ng kanyang uh, kapwa Pilipino o netizen. Kahit ano pa mang oras, ano pa mang pangyayari, ano pa mang sitwasyon, ano pa mang uh, sirkumtansya, kailangan sa isang kandidato ay mapagbigay siya. Pwede siya mahingian ng tulong kung ang netizen ay lalapit sa kanya. Uh, at ang katangian din na hinanap natin sa isang kandidato ay meron siyang karunungan na puno siya ng awa. Oo. Puno siya ng awa. So dapat napakahalaga yon sa isang kandidato na tumatakbo. Mahalaga yon sa kandidato na ating, pipi, na ating pipiliin ay talagang meron siyang awa. Puno siya ng awa.
Hindi bato yung puso niya, hindi yung uh, uh, selfish. So kailangan siyang ma- kailangan sa isang kandidato na pipiliin ay mawain siya, puno ng awa talaga. Yung uh, yung sinasabi na talagang sa sakripisyo, handa siyang handa niyang uh, sakripisyo ang kanyang oras, handa panahon niya, ang lakas niya, uh, maging ang bulsa niya kung sakaling may mga emergency na lalapit sa kanya. Kung sakaling kailangan kung sakaling kailangan na kailangan ng uh, ng komunidad ang tulong niya. So kailangan talagang uh, pipili natin sa isang kandidato na may siyang katangian na puno ng awa, mawain. So yun ang mga isa din sa mga karunungan niya na galing sa langit na dapat mayroon ang isang kandidato. Ma, dapat masaganang namumunga ng mabubuting gawa. So yun, ang good character, uh, mabuti siyang tao, uh, mabuti ang kanyang uh, adhikain, mabuti ang kanyang layunin, mabuti ang kanyang pro- projects, mabuti ang kanyang um, uh, plata de forma. Oo, so yun po ang ating hanap sa natin sa isang kandidato na mabuti siya, masagana siya sa mga mabubuting gawa. Hindi lang siya sa hanggang laway lang, hanggang salita lang. So kung ano man yung sinasabi niya, inilalahad niya na pro- projects, inilalahad niya na plata de forma, dapat ay uh, sabayan na ng sabayan ng gawa, sabayan ng action. So yun po. Uh, kumbaga uh, meron siyang salita. Oo. Hinanap natin yan sa isang kandidato na may, mayroong salita ang isang kandidato. Isa sa mga karunungan ng galing sa langit, dapat nakita natin sa isang kandidato na meron siyang uh, salita, mabuting gawa. Oo. At sa panghuli, isa sa mga wisdom, isa sa mga karunungan na galing sa langit na makita natin sa isang kandidato ay yung dapat na meron siya ay yung hindi siya namimili, hindi siya nagdi-discriminate ng, um, ng isang tao. O, hindi siya namimili ng tao kung sino ang kanyang tutulungan lang. Hindi siya yung pabor-pabor lang. Ang katangian natin hinahanap ay yung meron siyang karunungan na hindi siya namimili ng tao uh, na sino man ang kanyang tutulungan. Hindi siya namimili ng serbisyuhan niya. So yun po, napakahalaga din yun sa isang kandidato na dapat nating uh, suriin talaga ang kandidato na merong siyang uh, meron siyang katangian na hindi siya namimili ng tao. Porke pobre siya, porke eh, um, walang naabot sa buhay, hindi niya asikasuhin, hindi niya intindihin, hindi niya bigyan atensyon.
Talaga na hindi siya namimili. Uh, bukas lagi yung kamay niya, oo, bukas lagi ang kanyang puso sa pagpili, sa pag-abot ng kanyang serbisyo na dapat ang na dapat abutan ng serbisyo, ang sino man abutan ng serbisyo. So yun lang po ang uh, ibibigay ko sa inyo na na-share ngayon, na i, nais, uh, nais ko i-share sa inyo galing sa salita ng Diyos. Ito yung basihan dapat natin na hanapin sa isang kandidato. Na meron siyang karunungan tulad ng uh, una sa lahat, kandidato na malinis siya, kandidatong mapayapa, kandidatong maamo, kandidatong mapagbigay, kandidatong puno ng awa, kandidatong masaganang namumunga ng mabubuting gawa, at kandidatong hindi nagtatangi at hindi nagkukunwari. So, yun po ang kailangan natin makita sa isang kandidato nating pipiliin na ating iluklok sa posisyon. Dapat totoo siyang tao, hindi siya nagkukunwari. Oo, so napakahalaga po ang desisyon ng bawat Pilipino. Kung nanood ka man ngayon sa aking video ngayon, please, kailangan, kailangan natin ng uh, dasal. Oo. I-guide tayo ng banal na Espiritu, i-guide tayo ng Panginoon. Dahil uh, para wala tayong pagsisihan. Oo, kung at least, at least kung ano man mangyayari sa resulta, sa election, kung, kung hindi man siya nanalo sa taong na, sa kandidato na pinagdasal mo, at least pinagdasal mo to. O, at least nilahad mo, at least nilapit mo sa Diyos. So, kasi at the end of the day, ang Diyos pa rin ang, ang sa Diyos pa rin ang final decision, sa Diyos pa rin ang final na say. Oh, so at least ang part natin bilang netizen, bilang citizenship as a Filipino, kailangan natin ilapit sa Diyos, ipagdasal talaga natin ang mga lahat na tumatakbo ng kandidato sa ating bansa. So aking mga kaubayan, sa ating mga kaubayan, nasaan man sa sulok ng mundo, kung napanood mo to, maging maingat po tayo sa pagpili ng mga kandidato na dapat nating iluklok, na dapat ang dapat ang karapat-dapat na opo diyan sa position. So yun po ang mga kwalifikasyon. So yun po ang mga katangian. So yun po ang mga katangian at karunungan na galing sa Diyos na dapat natin hanapin sa isang kandidato. I pray na um, kung napanood mo ito, pakishare itong aking video para magkaroon ng reminders ang mensahe na ito. So maraming maraming salamat po sa time mo, sa pagpanood. In-appreciate ko ang time mo, kabayan, uh, kapatid, kaibigan, sa pag uh, sa pag-effort mo, sa pagpanood sa aking uh, content ngayon. It's about uh, karunungan na galing sa Diyos na dapat uh, yun ang natin makikita sa isang kandidato. Na dapat yun ang nakita natin na katangian sa isang kandidato. Dapat uh, hindi lang tayo, hindi lang tayo, hindi lang siya matalino, hindi lang siya pogi points, maganda, sexy, macho, o marunong magdala, o maganda ang kanyang estado, mayaman man, o may natapos man, sa maganda man iyang edukasyon, okay, maganda man iyang background, maganda kanyang credential, pero higit sa lahat, hanapin talaga natin ang uh, katangian at karunungan sa isang kandidato na kanyang karunungan ay galing sa Diyos. So, yun po ang mga karunungan na dapat meron ang kandidato na ating ipipiliin na iluklok sa, sa posisyon na yan. At higit sa lahat, yung uh, kandidato na may takot sa Diyos. Oo, mahalaga din yun. Yung kandidato na mayroong takot sa Diyos. Because di ba sabi nga sa Proverbs, ang takot po sa Diyos ay doon po nagmumula ang karunungan. So, isa po. So, marami tayong mga, maraming mga uh, uh, Bible verses uh, makakatulong sa pagpili ng ating uh, kandidato na ating iluklok sa position. So, maraming maraming salamat po. Uh, I hope you enjoy. I hope you enjoy. I hope you encourage. I hope na remind tayo sa salita ng Diyos. Ngayon, kung napanood mo to hapon man to, o gabi, umaga, kung anong oras napanood mo to, I hope na ang salita ng Diyos ay nagbibigay sa atin ng uh, linaw at maggabay sa atin sa pagpili ng isang kandidato, lalong-lalo na sa malapit na ang ating eleksyon sa May twelve na po. So, so yun lang po. Marami maraming salamat talaga. Oo, God bless you all, my Filipino citizen, my Filipino countrymen, saan man sa sulok ng mundo. God bless you all. At, at tanda lang natin na mahal na mahal tayo ng Diyos, mahal na mahal tayo ni Jesus. So, God bless you all. Jesus loves you. At kung meron ka pang i-share, ibabahagi na ng salita ng Diyos, encouragement, please uh, comment down below sa comment section. Iba, eh, pwede ka mag-share ng iyong uh, insights, pwede ka mag-share ng uh, reminders, encouragement. Kung meron pang maganda na katangian, idea, uh, suggestion sa pagpili ng tamang uh, kandidato. So, you are free. So, you are free to share your comments sa comment section po. Paki-share, paki, paki-share naman ang iyong uh, comments. Uh, paki-share naman ang iyong uh, uh, kwalifikasyon o katangian na hinahanap mo sa isang uh, tumatakbong kandidato. So you are free. So yun lang po. You are free po to share your to share your ideas. So comment comment down below. So comment down below sa comment section po. Maraming maraming salamat po. God bless you all.